Ayan po guys, welcome po sa ating channel. Medyo malat-malat. Marwin dela Cruz TV. Nagpiprito po tayo ng sausage. Guys, sausage po. Ang piniprito po natin ay sausage. Ganito po, guys. Sausage na galing sa lata. Ayan po siya guys, luto na po. Baon po yan, baon. Apat na sausage. Baon, apat na sausage po ay baon po natin yan guys. Okay, brown na siya, brown. Kuha tayong lalagyan na natin. Dito. Ayun nga po, at naluto na po ang ating sausage na pambaon. Guys, luto na po guys. Okay na to. Luto na ang pambaon natin. Luto na ang ating pambaon. Hanguin na natin.
Guys, pinatay na natin ang gasol at lutong-luto na po ito. Natin na po siyang hahanguin. Nakatumalon pa. Mawala pa pag tumalon, ano. Mamaya malaglag pa eh. Apat. Yun. Ayun na nga po guys, at naluto na po ang ating pambaon na sausage. Bango, siyempre. Guys. Nga po guys, hanggang sa muli po natin video guys. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Marwin dela Cruz TV. Ingat po tayo palagi. God bless you all. Thank you for watching.